Kita gago yung band.
Ah, kampay, kampay, kampay. Kampay. It's picture. No, it's picture. Makalipas ang ilang araw na pagtatrabaho at ngayon Lunes, wala akong trabaho. Day off ako kaya napagpasyahan ko na magpagupit na muna dahil humahaba na nga ang aking buhok. Pero medyo naninibago ako tuwing nagpapagupit dahil kung sa Pilipinas ay nagbabayad lang ako ng 40 pesos sa pagpapagupit. Eh dito maabot ng, kung siguro kung i-convert mo sa peso ay nasa 1,500. Yun nga ang aking binabayaran dito tuwing nagpapagupit ako, 1,500 pesos. Kaya, ewan bakit ang mahal ng gupit dito. Pero sulit naman, oh. Medyo nagmukhang tao naman ako. <laughs> Pero kahit gano'n naman kamahal yung gupit dito, eh, bawi naman sa sahod dahil kung mahal yung gupit, eh malaki rin yung sahod. Kaya yun, magre-ready na ako para sa aming party mamaya dahil libre pagkain at siguradong masarap dahil libre nga. Basta libre, masarap. <laughs>
Makatapos akong makapagpagupit ay agad din akong nag-asikaso para pumunta sa aming party. Pero bago ang lahat, magpapakita muna ako ng kaunting sayaw. Cha-cha-cha, cha-ra-ra-ra-ra-ra, cha-cha-cha, cha-cha-cha. <laughs> At ayun na nga, papunta na ako sa aming venue. Pero i-fast forward na natin.
Picture, picture. It's picture. No, it's picture.
Habang nag-aantay kami sa pagkain at para hindi maboring, ako ay nakipaglokohan muna kay Sumit na taga Nepal.
Tangina mo, gago. Supaya ta.
What?
Kita may gago. Supaya gago yung band.
Makatapos ang ilang minutong pag-aantay at pakikipaglokohan kay Sumit ay linapag na rin ang aming starter na pizza na parang tinapay, mga cold cuts at mga cheeses. Kaya wala nang patumpik-tumpik pa at agad na rin namin sinimulan na upakan yung mga pagkain na inilapag sa aming lamesa. Masaya na naman ang inyong lingkod sapagkat nakatipid na naman ako dahil ito ay libre na inorganisa ng aming napakabait na mga employer na talagang inaalagaan nila ang kanilang mga empleyado. Nakakatuwa at nakakapanibago simula nung nagtrabaho ako dito sa Australia dahil napansin ko na di gaanong big deal kung ano man ang iyong posisyon.
Na kahit mismong may-ari ay tatawagin mo lang sa kanilang mga pangalan na parang kaibigan mo lang sila. Lalo na kaming mga empleyado na kung ang turingan ay pantay-pantay lang, mapa-manager man or dishwasher, walang discrimination sa posisyon.
Gago. Ah, kampay, kampay, kampay. Kampay! Yeah. Para sa totoong tagumpay. Meet. I'm waiting for you. I'm waiting for you. Say hi. It's picture. <laughs> Sumit, Sumit.
Sumit, Sumit. Sumit, motherfucker.
Muli, ako ang inyong lingkod, Kusinerong Mayor, isang retiradong chief cook sa barko na ngayon ay isa ng sous chef sa isang Mexican restaurant dito sa Sydney, Australia.